Pagod at init ng sikat ng araw. Yan ang araw-araw na nararanasan ni Aling Milagring upang maghanap buhay. Sa bawat kusot, damang-dama ni Aling Milagring ang dampi ng init sa kanyang balat. At sa bawat kusot, may sandaang pisong sasapat na sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Di niya alintana ang mga ito kahit siya'y may edad na, dahil para kay Aling Milagring, daang kusot, daang pangarap ang naghihintay sa kanila. Sa bayan ng Sagpat, San Manuel, Pangasinan, nakilala namin si Nanay Milagring, isang nanay na mapagmahal at ganun din sa kanyang mga apo. Siya ay setenta na at patuloy pa rin nagtatrabaho. Dalawamput apat na taon na ang lumipas simula nang pumanaw ang kanyang asawa. At mula noon, ay si Nanay Milagring na lamang ang nagtataguyod sa kanyang pamilya.
Nay Milagring, ah, ilang taon na po kayong naglalabada po?
Mga ako na, mga sixteen years old na ako ngayon. Pero noon, nag-umpisa ako, mga kwa siguro, mga nag, simula nung twenty-five years old na ako. Nag,
Oh, sobrang bata niyo po pala nag-start na maglaba.
mm, kasi tinutulungan ko yung asawa ko noon. Simula nung namatay siya nung two thousand, ako na lang, ako na lang naglalabada na lang ako.
Kahit na siya na lamang ang mag-isang lumalaban sa buhay, andyan naman ang kanyang mga apo na nagbibigay ng lakas sa kanya. Ang buhay nila ni Nanay Milagring ay simple lamang. Gawa sa kawayan ang kanilang tahanan. Ngunit kahit ganoon ay naging saksi ito sa kanyang kasipagan at walang kapantay na pagsasakripisyo araw-araw para sa kanilang kinabukasan. Sa edad na setenta ay ating maiisip na ang mga nasa ganitong edad ay nasa loob na lamang ng tahanan. Ginagawa na lamang ang mga magagaan na mga bagay sa loob ng kanilang tirahan. Ngunit ibahin natin si Nanay Milagring. Imbes na nasa loob na lamang siya ng kanilang tahanan, lumalabas pa ito at mangangatok siya sa mga bahay-bahay upang tanungin kung may mga damit na silang nakatambak na kailangan ng labahan.
Ilan naman po kayong magkakasama po sa bahay po?
Ngayon, lima, wala na, wala si Jason na nga. Dapat anim kami, umalis si Jason.
Ay, saan pumunta si yung anak niyo po si Jason? Anak niyo po?
Apo ko.
Apo po. Saan po pumunta?
Mm. Sa lawa.
Ah, sa Lawa po.
Mm. Iniwan, iniwan niya ako. Kaya kami na lang nagsasama na mga, mm, sana kung hindi siya, kuwan, siguro kami lang dalawang sana, tatlo kami sana kung namatay yung isang apo ko, binangga nila.
Apo ko po niyo. Hmm. Ilan po yung anak niyo, Lola? Ilan po?
Ah, ngayon, dadalawa na, namatay na yung tatlo.
Hmm, May asawa na po yung natira po.
Yung pang, yung pang, yung kwan, yung nanay ni Jason namatay na sa panganganak, yung yung kap, namama, namatay sa panganganak yung kapatid niya, yung binangga nila.
Hmm.
Umaga pa lamang ay gigising na siya ng maaga upang kumuha ng mga labada sa mga kapitbahay. At kahit mabigat ang kanyang dinadalang mga labada, ay kanyang gagawin ang lahat para malagyan lamang ang kanilang mga kumakalam na sikmura. Ang kanyang mga anak ay may kanya-kanya ng pamilya. Ang ilan ay umalis na at ang iba naman ay nanatili sa kanyang puder. Kahit ganoon ay hindi pa rin sapat ang kita ng kanyang mga anak pangtustos sa loob ng tahanan. Kaya kahit sa kanyang edad ay nanatili siyang magkusot ng mga damit ng iba.
Ngayon po, naglalaba po kayo. Ano po yung pangarap po ninyo?
Gusto ko,
Na gusto pong maabot ulit? May pagka...
ang gusto ko mga pangarap yung sana ti kahit ko kumali, apay lang kumata nasayat lata ti panagbiag mi ori no kasan origat mamilo kami nga mga antikwata.
Hmm.
Siyempre ti may isang aldaw kahit ko lang uh, nga napigsa lata iti bagi mga ikarkararag ko kinapo yun nga isulat ta iti isulat ta iti bagbak iti apo no karkararag nga sapay la kumaapo ta di nakambaybayan lang no dagiti pamilyas ko kasta mo dagiti apo makaadal da nga nasayaat sulat ti daw-daw ti kap apo ti sirib da nga panagadal kastamot nga daw-daw ko ti apo nga ati dugpay iti panagbiag da dagiti agasawa tapno ti kasta mapadakkel na pay dagiti bunga na.
Hmm. Hmm.
Si Nanay Milagring ay labandera na mula pa noong kabataan niya. At hanggang ngayon, hanggang sa nagkaroon siya ng mga apo, ito pa rin ang kanyang ikinabubuhay. Sa araw-araw halos sabayan niya ang pagtilaok ng manok sa madaling araw. At sa ilog na kung saan matarik at malakas ang agos ng tubig ay saksi doon ang sugat ng kanyang mga palad, kanyang katiyagaan at ang kanyang taimtim na mga dasal na kailan siya makakaalpas sa anos ng tubig. Sa isang ilog sa Sagpat, naglalaba ang mga nakatira doon katulad ni Nanay Milagring. Sa bukal nanggagaling ang tubig, kaya bukod sa paglalaba ay dito na rin sila naliligo at naghuhugas ng pinagkainan. Makikita nating malakas ang agos ng tubig at madulas at matulis ang mga bato na kapag nagkamali ka lamang sa pag-apak ay maaari ka nang mapahamak.
Mapapansin natin na sobrang hirap na maglaba dito. Pwede ka kasing ma-outbalance kapag naglalaba ka dito dahil matarik din ang mga bato. Makikita rin natin dito na sobrang lakas ng agos ng ilog.
Dagdag pa ang tirik ng araw na masakit sa balat at ang matarik na daan para makapunta sa ilog. Ngunit kahit ganoon ang sitwasyon ay hindi naging dahilan kay Nanay Milagring sa paglalaba at para may maiuwi lamang sa kanyang pamilya. Kahit naninigas ang kanyang mga daliri sa lamig ng tubig at tila mabigat ang bawat buhat ng planggana, hindi siya nagpatinag.
Nga sapay ko makinapo, karkararag ko sapay kinabos nga anak ko mga agsaksak. Kasi ti apo mo anak ko. Pagyamyaman na lang kinapo yo. Tas yung lagi ti iti iti mang tultulong kanya. Iso ti agas ko. So na ni Apo Diyos anak ko.
Sabi nga sa kasabihan, gagawin ng ina ang lahat para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Katulad ni Nanay Milagring, kahit sa kanyang edad na setenta ay hindi ito naging hadlang para magpatuloy, na kahit sa ganoon na sitwasyon ay hindi niya idinadaing ang mga sugat ng mga kamay dulot sa kakakusot, mabilat ang balat na kulubot, at sumabag sa agos ng buhay araw-araw. Ilang taon ang lumipas at ilang daang kusot ang napagdaanan ni Nanay Milagring. Ilang daang pangarap din ang dumaan sa kanyang buhay na balang araw, dahil sa kanyang pagkukusot, magbubunga ang kanyang pagpupunyagi at makakaalpas din sa anos ng mundo at mabibigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga apo.